Ano sa kwan? Magandang umaga po sa inyo lahat. At nakapag-arya na nga uli ng lambat. Subok uli sa lambat at wala sa kawil. Walang dumawi. Ang sagun nito. Sagun ini kayo. Umaga na. Sa kabila. Ah. Kulo ni. Malaglag sa kwan. Ayos man sa kwan. Eh, ba't man sa kwan malaglag? Malimlim ang kapaligiran. Lock mo na. Oo, sa kwan. Tayo mo na. Huwag mo na sa kwan na. Ay. Aga-aga mo naman sabi.
Saguan. Yeah. Ah, kapas mga bro. Kaya tayo sabitan na yan. Mulmul. Na. Ito mo na. Sige, saguan. Sige, saguan. Oh, tama na. Mulmul uli. Ha, mulmul. Ha. <coughs> Sige, saguan na uli. Oops. Yung mga lumahan. Yun. Ha?
Laki, ano yan?
Lumahan mga bro.
Hindi malaki.
Ay. Waki ari, waki. Kulas.
Tama na. Bitawin na, Doy. Mamaya na kita tatanggalin. Atras dyan. Atras. Sagot sa kabila. Atras dito. Hindi mo na ikot, Doy. Huwag mo na kasing ano. Atras! At ang lambat natin doon. Sagot sa kabila. Up. Tama na. Sana hindi malaglag yun. Diba? Diba siguro. Sagot na. Dini, dini. Up. Dahan. Dahan. Ano nga. Kaso lang, may kadikit na naman koral. Diyan ka na. Mamaya na kita tanggalin. Tayo mo na. Huwag mo na tanggalin dyan. Sagot na. Oh, meron pa isa. Ay! Ay! Oh, meron pa isa. Sana hindi malaglag. Sagot na dyan rin.
Oh. Pero laglag. Lo, okay, sige, bye.
Nalaglag yung isa.
Oo.
Kasalo.
Oh. Tay mo na, tay, tay. Isa. Ay. Saan na? Ito. Oh. Tay mo na, tay, tay, tay. Layo na lambat. Tapos. Laglag, ano ko naman ito? Agos. Agos mga bro. Ang sabi na kabila. Tama na, tama na. Kapal pa ng labog-labog. Ha? 4 hours. Balik pa ulit. Basura. Lima. Yan mga bro. Tapos na magila. Yeah. Tapos na mga bro magila. Abang na lang sa pagdoong. Malayo pang takbuhin. Yan mga bro. At nakadaong na nga. Yeah.
Puta na laki ng coral siya.
Oo.
Pare, akin na lang, are.
Ipatong nga doon. At
Oh, pero mapapagbintangan tayo ng Coast Guard na ano. Nandiyan ako ng corals. <laughs>
Ibabalik natin sa dagat.
Pati chinilas.
Ito mga ito mo. Ang oras ay dumikit sa sinilas. Ang ganda nito. Oh, dumikit siya sa sinilas. Pero pakakawalan natin yan sa dagat mamaya.
Pati tsinelas nakapit bato.
Yeah.
Ay, yung dulo lang ito.
Hmm?
Dulo lang din.
Papa, halaman ba to sa ano?
Wala sa lalim. Yeah, lumahan mga bro sana. Kaso lang di damihan.
Ay, ibang klase rin.
Ay, anong oras na? May trabaho yata. Mag-isda, yun. Maulapit. Yun, bangus na tayo.
Ay, bangus.
May trabaho kayo ngayon.
Mabilis.
Meron pare. Hindi. Galunggong. Anong isda yan pare?
Turtan ng gian.
Alis kayo bukas.
Pare, pasindin mo na ko na siya.
Yun ang bag ko nandun. Pudoy, kunin mo yung bag.
Pwede ko mato.
Kunin mo nung...
Ito, common lighter to eh.
Huwag mong pakialaman, Pudoy yan. Yung bag ang kunin. Yun nasa...
Ang laki ng fish oh. Gab. Ang laki ng fish oh. Hmm?
Yeah, lumahan sana mga bro, lumahan. Oh.
Ang lalaki ng lumahan ah.
Ang lalaki nga. Ang damihan.
Pare, pasindi ako pare.
Yan mga bro. At tapos na magdiskarga. Yeah. Meron din naman huli. May pambigas-bigas din. Wala huli sa kawil kahapon. Yan mga bro. Naging huli. Yeah. Sari-sari. May alumahan, tapas, may mulmol. Ah. May makikilo din mga bro. May pambigas-bigas din. Udoy. At kapagkape mo na.
Huwag mo kagatin yung damit ko.
Yan mga bro, at nandito na sa bahay. Yeah, kinikilo na. Harap mo dito para makita. Yeah, sige na. Yeah.
Oh, aapat lang pala ito.
Sige na, ilagay mo na daw.
Ha?
Ilagay mo yan. Sige.
Ay, ano? Ano ito?
Turot na nagigi yan. Yan, sa kilo.
Tanigi.
Yan, mga bro. Nakadaga yung ano ng 1 kilo. Yan. At ito ay pang-ulam na lang to.
Parang may pangalan siya eh.
Yan.
Pangalan.
Ulam. Mulmul. Yan.
Meron siyang tato.
Nakatiga 1 kilo, may pambiling bigas. Yan. Yan. Madilim pa mga bro. Balik ulit sa laot. Yan. Siya pala. Shout out nga pala kay Ina Dayan. Yan. Shout out sa inyo at ingat ka palagi dyan. At shout out din kay Dion Roads TV. Yan. At shout out din nga pala kay Dilian Kapisnon. Yan. Shout out po. At shout out din kay Aldrin Saligan. Yan. Ingat ka palagi sa iyong paghanap buhay at pagtatrabaho din dyan sa Taiwan. Yan. At shout out din kay
Skin Tato from Dubai.
yan, shout out po. At shout out din kay
Onins Vlog.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Alpe Riders and Fishing Adventure.
yan, shout out sa inyo bro. At shout out din kay
Mary Diane Batalyonis.
yan, shout out po. At shout out kay
Kalutlot Channel.
yan, shout out po. At shout out din kay yan, shout out sa inyo mga bro.
Kuya Kim.
At shout out din kay shout out po.
Florin Binigas.
At shout out kay
Aubrey Ann Paler.
shout out po. At shout out din kay
Kapinas Official.
yan, shout out po. At shout out din kay
JA Motovlog.
yan, shout out po. At shout out kay
Bibi Tuguro.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Kuya Dodds TV.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Kapinas Official.
shout out po. At shout out din kay
Mr. Sapulno Vlog.
yan, shout out po. At shout out din kay
Kapising.
yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay yan, shout out po.
Urugo Ubanon.
At shout out din kay
Romulo Ruwasa.
yan, shout out po. At shout out din kay yan, shout out sa inyo.
Ronnie Solares.
Shout out din kay yan, shout out sa iyo.
John Paul Mendoza.
At shout out din kay
Rosemary Barquilia.
yan, shout out din no. At shout out din kay
Scrappy Buid.
yan, shout out sa iyo. At shout out din kay
Roberto Sanchez.
yan, shout out sa iyo. At shout out din kay
Sunny Boy Trinidad from Cagayan Valley.
yan, shout out sa iyo. At shout out din kay yan, shout out sa inyo.
Dong Vlogs.
At shout out din kay
Umpisahan Channel.
yan, shout out sa inyo. At shout out din kay yan, shout out po.
Will Aquino.
At shout out din kay
Bartolome Grutas from Montalban, Rizal.
yan, shout out sa iyo bro. Ingat ka palagi. At shout out din kay
Amazing Goal.
yan, shout out po. At shout out din kay
Kasindong Mix Vlog.
yan, shout out po. At shout out din kay shout out din kay
Ricardo Pilipil.
yan, shout out po. At shout out din kay yan, shout out po sa inyo.
Kagwang Channel.
At shout out din kay
Mary Life in Malaysia Vlog.
Yan, shout out sa inyo at shout out din kay Kape pare, shout out din kay
Richard Dituerto Referto Masbate from Masbate.
yan, shout out po at shout out sa mga taga Masbate. Ingat kayo palagi at shout out din kay yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay
Tribong Niti Vlog. Jimmy Dulay from Bicol, Bulan, Sorsogon.
yan, shout out po at shout out din kay
Boy Malasugi Official TV.
yan, shout out sa inyo at sige po at shout out po sa inyo lahat. Sa mga nagpapa-shout po, shout out po, shout out po sa Luzon, Visayas, Mindanao. At yan, shout out din nga pala kay
Kauragon TV Official.
yan, Kauragon TV Official, shout out po sa inyo at shout out din sa mga sulit ng tagapanood. Ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan. Yan, saan man kayo sulok na ating daigdig, ingat po kayo palagi. At shout out din nga pala sa mga OFW po na nasa iba't ibang bansa. Yan, ingat po kayo palagi dyan. At sa mga nakapag-subscribe po sa akin, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi at maraming salamat po sa inyo lahat. At sa mga tumatapos po ng aking ads, maraming salamat po sa inyo. Saan man kayo sulok na ating daigdig, ingat po kayo palagi. Oo. Sige po, Luzon, Visayas, Mindanao po. Shout out po sa inyong lahat. Okay, alright.